Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel! So for today's video guys, ay uh, ito-transfer namin yung mga plants, yung mga succulents natin sa kabilang um, <laughs> sa kabilang side doon. Kasi um, gagawa si Hubby ng isang plant rack. Kukunin lang namin ito para naman magkaroon talaga ng space dito kasi pangit siya tingnan guys. So ayan, tingnan nyo, ang ganda dito oh. Ayan, ganyan yun siya guys. Matutulungan ako ni Sisi, yung kapatid ko, yung bunso namin. Tutulungan niya akong mag-transfer ng mga succulents. So ayan, eto yung mga na-transfer ko galing sa kabilang bahay. Ayan, pangit niya pala tingnan pag sa <laughs> camera. Ba't ganon? So ayan guys, oh. Pero pag sa personal, ang ganda naman ng kulay niya. So ayan. Tapos meron rin akong makulit na assistant. So ayan na siya guys. Ay, ayan! No, no, no! O diba? Nakiuso rin. So ayan. Ta-transfer natin yung mga cactus at succulents sa kabila. So kita nyo ay may mga, ang pangit niya na tingnan kasi nakalbo yan sila guys. More on, makikita nyo is more on cactuses. Kasi yung mga succulents ko ay pinapak ng mga manok. So ayan, namatay na sila guys. Actually, hindi, hindi naman masasabing namatay. Um, nakalbo lang. So ayan, pero hindi ko alam kung merong magsusurvive kasi minsan, pag nan, yung iba kasing succulents is very sensitive. Pag, pag, pag naano mo yung mga dahon niya, pag napapak yung mga dahon niya, tuloy-tuloy na talaga siya guys. Parang nagra-rot na talaga yung ano. So ngayon, eto lang muna guys, oh. So ayan, iniisa-isa pa namin na kunin yung mga succulents. So ayan, yung gulayan namin, ayan. Si crab cactus, ayan. Gusto ko talaga siyang iripat guys, kaso wala pa akong ano, um, takaw-takaw lang yung time kung makapag, makapag ano, makapag, um, tawag ba nito? Teka, parang may nahulog ako nakita. So yan, taka-taka lang yung time ko na makapag, ano guys, makapag-vlog at makapag, um, ang repot ng mga succulents. So ayan, kailangan nilang diligan. So sa ngayon guys ay, so ngayon guys, ayan, ayan guys, oh, <laughs> yan yung kubo namin. Ayan.
So, ayan. Maglilinis pa ako dito sa loob ng greenhouse. Ayan. Grabe. Super init dito, guys. Ito yung mga view tuwing hapon. Kung titingnan, guys, is, um, tawag ba dito? Parang ang kalat niya tingnan kasi sa mga net-net, sa mga net ko, guys, parang ang ano tingnan. Um, ayan, kulang lang pa sila sa arrange. So, ayan, gagawin natin ay i-rearrange ko naman sila ulit pag nakakuha na ako ng pwesto. So, ayan. Ito lang muna, guys. Update, update din. So, ayan ang, ang kulit, ang super kulit ko na baby. Tapos, ayan o. Oh. Ito yung ibang succulents na i-transfer namin na. Ayan. Ayan. Ang daming basil leaves, guys. Actually, napakarami niyang basil namin dito. Kaso kinuha na. So, ayan. Ito yung kabuuan. <laughs> So, ayan guys ha. Update, update ko lang po sa inyo. So, ayan. Mamaya, i-video natin kung tapos na tayong mag ano. Pag tapos na tayong mag <laughs> pag tapos na tayong mag-transfer ng mga succulents. Ha. Sige guys. Good day everyone! Welcome back sa aking YouTube channel! So for today's video guys, ay isi-share ko ang nangyayari ngayon dito sa aking um, succulent garden. So ayan, eto yung greenhouse guys, open na. <laughs> So nakikita nyo ang daming kalat kasi inopen ngayon itong aking mini greenhouse. So ayan, inopen na sila kasi um, nagpag, nagpagawa na lang si hubby ng isang, tawag ba nito? Parang mini greenhouse ko. So ayan, diba last time sabi ko sa inyo ay aayusin ni hubby. So ayan, nagpa-karpentero na lang si hubby. So ayan, nagpa-karpentero na lang siya kasi parang hindi niya, ano, parang wala siyang time. So ayan. O diba, supportive hubby pero high blood yan. <laughs> Wala siya kasing ano guys. Um, iba kasi yung plano namin. Dapat kasi ano, um, ditong area is tambayan namin. Eh kaso naging tambayan ng mga succulents guys. So, um, yung luma kong plant rack, nung nasa, nag-o-office pa ako guys, noong dalaga pa ako. So ayan, yan yung napagawa kong ang plant rack. So ayan siya. Ayan, nasira na siya. Sa sobrang, ayan, sobrang tagal niya nasira na siya. Oh.
And eto po na pala guys yung mga na-transfer ko na mga um, succulents at mga cactus. So, ayan. Um, kahapon pa to sana guys. Kaso ay hindi ko na siya na-video kasi tanghaling tapat ko siya natapos. Tapos, pagkahapon ay, teka, may nahulog. Okay. Pagkahapon naman, ay naku, feeling ko inano naman to ng manok guys. So, ayan. Mm. May nasagi. So, um, ano ba yun? Saan na ba ako? Um, kapag kahapon guys ay umulan ng sobrang lakas. So, ayan. Eto yung mga nasira ng mga pabo o turkey ba guys. Na mga, yan, ito ay galing to sa mga propagations ko. Parang ano siya, um, teka. Ah, ano yata, ayan. Galing ito kay um, Pretty in Pink yata. Ay, hindi. Um, Pretty, uh, cream, ano ba? Nakalimutan ko. Basta merong pretty, ganun. So, nakalimutan ko ang I D niya. So, ayan. Ayan. Inano ng mga manok. Tapos, eto. Ayan sila guys, oh. Pinagawa, pinagawa na lang ako ni Hubby ng plant rack kasi, um, anong, kumbaga ng parang pagka-greenhouse. Kaso yung gagamitin namin is yung aming, ano ba, um, tawag nito, um, shade cloth is yan. So, ayan na sila guys, oh. Pumangit na sila. Tapos, more on, ano na, cactus tingnan. Kasi, kinalbo. Ayan siya guys, oh. Kinalbo ito. Ito na yung natira. So, ayan. Sa ngayon ay, kung, sa, kung ano na lang guys yung matitira. Kasi ayaw kong mag ano, kumbaga magpaka-stress. Diba? Ayaw kong ma-stress guys. Mabuti pa yung succulents. Pag na-stress ang ganda-ganda. Tingnan nyo naman itong Sedum adolphii ko. So, ayan guys. Ang grabe yung pagka-orange to guys sa personal. So, ayan. Ba't ganun? <laughs> Sa camera talaga. Ang ganda ganyan sa personal. Promise. So, ayan. Ito rin si mga ghosty. Ito yung aking crested. Ah, ano ba tawag nito? Oo, tama. Crested na ang Fred Ives. So, ayan. Gusto ko siya na siyang i-propagate. Kaso, gusto ko munang pag mag-propagate ako guys is nakapwesto na sila. Para man, syempre, para maganda naman siya tingnan guys. Parang pleasing in the eye naman siya. Para ano naman. So, ayan. Eto. Hindi ko alam anong pangalan niya. Pero may pagka, pamilya siya siguro na sedum. So, ayan. May pagka, um, tawag ba nito? Jelly beans siya na tingnan. Pero mas mabutyog siya at round yung leaves.
Ayan, naku, nasagi talaga guys. Nung na-transfer ako nito, hindi pa yan ganyan. Tinransfer ko sila dito, hindi pa ganyan. Ito si Resri, ah, Resri, tama ba yan? Resri. So, ayan. Ang ganda niya. Pero may nangangamoy mabangong succulents. Ewan ko kung dito siya galing. Basta may, parang may mabango guys eh. So, ayan. So, ayan sila guys, oh. Tapos, pag natapos nilang i- um, kumpunin yung mga bagong ano dito guys, yung area is yung gagawin, i-video ko naman sila guys. I-update ko siya sa inyo kung okay ba siya tingnan. Tapos alam nyo ba guys, nagagandahan ako dito kasi pag, pag malagyan siya ng um, plant rack na, kasi gusto kong maging four, ano tawag ba yan? Parang apat na ano, hagdan-hagdan yung gagawin. So ayan, para at least yung madami yung mapagpatungan ko ng mga succulents. Kasi kung konti lang yung gagawin kong parang hagdan-hagdan nila guys, ay um, konti lang yung mailalagay ko at may tendency na makakapatong pa ako ulit kung saan-saan. So ayan. Ah, eto na lang muna. Update ko sa inyo. So yan, dahil dito, pag nakapag-time talaga ako guys, ay kukunin ko yung mga lupa dyan. Lilinisin ko sila ulit at magdadamo ako. Tapos yun naman yung mga, ang mga lumang soil ko ay ilalagay ko sa isang lagayan. Para kasi sayang naman guys yung mga ano eh, mga pamis ko na, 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 nailagay sa soil tapos namatayan ng mga ano. So yun ito guys, so gustong gusto ko talaga to si um, frost flower. Hindi talaga siya maarte guys. So, tingnan nyo. Ang ganda-ganda niya. Nako, nako, nako. Nagpipink talaga yung mga tips niya guys. Parang ang, ang ganda. Basta super ganda niya. Ayan. Eto si Murasaki oh. Nagtry ako mag-pluck na isang dahon ni Murasaki para makapag-propagate ako. Eto, hindi ko alam kung anong klaseng succulent siya. Eto, ito naman si Snow Bunny yan guys. So, ayan. Si Copper Eye. Cop-, parang ganun. Hawo siya na set. Ah, I mean, hawo siya na, na klase. Tapos, ayan. May mga baby na siya guys. Oh. Ayan. Ito rin oh.
At tapos, ayan guys, so may na-propagate na ako kay Compactum. So, ayan. Oh, ayan, meron yung mga baby. Ayan o. Oh. So, yan lang muna guys. Update ko sa inyo. Ay, naku, nasira siya. <laughs> Nasagi siya siguro nung kinuha nila. Pero okay lang yan kasi importante hindi lang makuha sa ano niya, sa soil. Okay lang yan. So, ayan. Si Fiona. Tsaka si, um, nakalimutan ko. Ano pangalan niya? Ito si Korean Sweetie. So, ayan. Galing kay Ma'am Jan's Kit. Nung linagyan ko siya ng, ng tagwa dito ng soil ay mas lalo siyang bumutyo guys. So, compare last time na hindi ko dinagdagan yung soil niya. Ayan. Si Clavatum talaga guys. Ang ihirap niya talagang i-propagate. Ang hirap niyang alagaan. Ganon din ba kayo pagdating sa Clavatum? Kasi naririnig ko kasi sa ibang mga collectors ng mga succulents ay ang Clavatum daw ay mahirap alagaan. So ayan, di na ako papasok dito guys sa loob. So ayan, baka maano naman ako, malibang na naman ako guys sa kakakuha ng mga <laughs> dry leaves. Alam nyo naman. So ayan, umiyak na si baby. So ayan guys, ito lang muna yung update ko sa inyo. So ayan, thank you so much for watching. Bye bye. God bless.